Baka ma-stroke ako dito. May single. Single mom ka? Ha? May anak ka na?
Meron, isa.
Isa. Hmm.
Single mom ako eh.
Single mom ka? Puro gaba.
<laughs> Bakit?
Single mom ka? Totoo? Ba- baka ma-stroke ako dito.
Bakit bawal ba?
May single. Single mom ka? Ha?
Naging ganyan ka.
Eh, single mom ka eh. Single, single, single mom ka?
Oo, oh, single mom ako.
Hmm. Asa asawa mo? Na-stroke?
Sa makabilang bahay.
Ah, ah, ah. Ha?
Kaya pwede tayo. Sinabi ko lang una na meron akong asawa, pero joke-joke lang yun.
Hmm.
Pero wala talaga. Gusto ko ikaw.
Ano yan? Katol? Kate?
Hindi masyado. Konti lang.
Ah, konti lang.
Konti lang.
Kamutin mo.
Gusto ko nga ikaw yung um,
Tingin mo sa akin, pusa?
Hindi ba marunong?
Oh. Kaya mo na yan.
Eh, gusto ka ta eh.
Gusto mo ako? Paano yan? Hindi kita gusto.
Gawin ko naman lahat eh para magustuhan mo ako.
Ano ka? Siniswerte ka?
Ayaw mo ba nun? Ayaw mo nun?
Hmm.
Ang, sa- ang sarap ko kayo mag-alaga.
I don't care.
Yung pag-aalaga ng asawa mo, mas hihigitan ko pa yun.
Hmm. Ano yun? Karera? Ba't di, na, ba't di ka na lang mauna?
Ayaw mo naman na mauna eh.
Ha?
Ayaw mo naman na mauna ako. Hindi pangalawa na lang ako.
Sabi mo, masihigitan mo pa yung pag-aalaga ng asawa ko?
Oo.
Ano yun? Contest?
Papa, yung hindi na naibigay ng asawa mo sa'yo.
Pag nanalo, champion ka, gano'n? Ano, ano?
Ipapadama ko lang sa'yo yung pagmamahal na hindi pa nagagawa ng asawa mo.
Wow. Talaga? Parang nag-aaral ka maging malandi, ah.
Ah, ganito
Parang pwede ka nang ipusa sa bahay, ah.
one gusto ko yung isang tao.
Ano?
Ganito lang talaga ako magsalita once sa gusto ko yung isang tao.
Hmm.
Sorry ka na lang.
Ba't naman ayaw mo?
Maglaway ka, hindi mo ko matitikman.
Pwede naman secret lang ah, para matikman ka lang ah.
Hmm. Hindi naman ako easy to get.
Baka pwede naman natin pag-usapan. Tikim-tikim lang naman.
Ha?
Baka pwede pa natin pag-usapan yan.
Sabi mo sa akin kanto-kanto, titikman mo?
Oo, syempre. Pwede kiss? Isa lang?
O dito ka.
Ayoko dyan. Gusto ko dito.
Di wag, arte ka.
Ano dito ako eh. Hindi ko mararating eh.
O dito muna.
Hindi ko siya mafe-feel.
Hmm. Manhid ka kasi.
Wala naman yung asawa mo.
Ano ganun?
Bakit ka natakot?
Hindi, hindi mo na ako madadala sa ganyan-ganyan.
Gusto mo sayawan kita? Para naman magkakaroon ka ng pag...
Ha?
Ay, para naman magkaroon ka ng pagtingin sa akin kahit konti lang.
Gusto mo, ikaw sayawan ko. Gusto mo? Gusto mo, ikaw sayawan ko?
Paano ka ba sumayaw?
Uy, sasayaw ako dito. Sayaw ako?
Hindi mo pa naman ako papatikimin tapos sasayaw ka na tapos maiinlove ako lalo sa'yo.
Kung kanino kasalanan yan?
Sa'yo kasi ikaw sumayaw.
Hindi wow. Sino na in love?
Eh ako kasi ang sarap mo sumayaw eh.
Sino na in love?
Ako.
Oh, kasalanan mo.
Huwag ka na nga magpakita kasi
Ay, di, tanggalin ko na to. Bye-bye.
huwag naman.
Oh, ayaw pala eh.
Grabe ka naman sa... Ngayon lang, ngayon nga lang tayo nagkaharap tayo, tayo, tayong dalawa lang tapos tatanggalin mo lang.
Hmm. Ngayon nagharap, nagsapilitan pa, gano'n.
Alam mo, ang pakipot mo parang pwede naman pag-usapan.
Bakit? Hindi porket maganda ka, madadala mo ko.
Ano bang meron sa kanila na wala sa akin?
Eh, natuto na ako, napikot na ako ng asawa ko, tapos pipikutin mo ulit ako. Ano yung dalawa nang pumikot sa akin?
May ulit, ako ba yung pumikot sa'yo?
Ha? Asawa ba kita?
Bakit parang
Asawa kita?
Siyempre napikot na ako tapos pipikutin mo ko. Oh, ulit yun. Kasi na naulit eh.
Idadaan naman kita sa pag, ano ko.
Ano?
Patitik, patikimin kita isang beses, di ba? Ano ka na?
Eh, wag na. Isang beses.
Ako,
Isa lang. Isa lang, kulang.
kung kaya ko kahit ilang rounds, ano ka ba?
Hmm. Totoo?
Doctor ako. Bakit? Hindi pa nagagawa ng asawa mo yon?
Hindi.
Adi ako na lang mag-helicopter para naman,
Ayoko, may eroplano ako. Bakit? Ang tingin mo sa akin, poor? Helicopter sa amin, laruan lang. Pagmamalaki mo helicopter mo.
alam mo maging masaya ka.
Hmm? Sa amin, mga Ilonggo, ang kutsara namin, kung sa inyo kutsara nyo, yung maliliit, sa amin yung kutsara, pala.
Gagawin
Pagmamalaki mo sa akin, helicopter mo, helicopter sa amin, laruan lang yan. Anong gagawin ko sa helicopter mo? Marami sa amin helicopter. Tagsa sampung piso sa tindahan.
ko yung helicopter ko eh.
Ano ba helicopter mo?
Lalasap mo talaga ang sarap na hindi mo natitikman.
Hmm. Laruan yung helicopter dahil sinasakyan yan, hindi yan kinakain.
Ang laruan na helicopter, hindi yun masasakyan kasi maliit lang yun. Tagsa sampung piso.
Hmm.
Eh ako, mala malaki ko.
Ah. Wala nga naman yung helicopter sasakay sa tao.
Eh, masisira yun pagsakyan mo.
Nye. Nye.
Masisira kapag sakyan mo.
Hmm. Ilan viewers mo dyan, ma'am?
two hundred nine.
Ah, okay. Buti nagtitiis sila, no? Daming natutuwa sa akin dito pero wala nagbibigay ng gifts. one thousand one hundred puro marites. Oh. Hindi rin nagtatap ng screen.
Ano ba?
Yan sila kasi nasa akin na yung ano mo,
Thank you, Jane.
nasa akin na ano ko, na ang ko sa kanila malapit na malapit na.
Ano? Ano? Anong malapit na?
Malapit na kitang maagaw sa kanila.
Wow.
Konting push na lang. Mamaya ha, I-P M kita.
Hmm. Sorry. Hindi ako magbabasa ng inbox. Busy ako sa buhay ko.
Ano kinabibisihan mo?
Hmm, bakit? Kailangan ko sabihin sa'yo, asawa ba kita?
Para naman malaman ko, para alam ko. Alam ko kung ano.
Wow. Nag-claim. Asumira lang. Nag-assume, assume, ganon.
Asyo, meron na ba yon kapag gusto mo yung isang tao?
Hmm. Mo kailangan malaman yung mga ginagawa ko.
Siyempre,
Pag sinabi ko, malalaman mo.
yung tao, maghanap ka ng paraan para makuha mo, y- makuha mo yung simpatya niya.
So, naghahanap ka ng paraan para makuha mo yung simpatya ko.
Oo, gagawin ko lahat kung anong gusto mo. Para lang magugustuhan
Hindi ka magwawagi. Hindi ka obra.
mo.
Antok na kami. Kailangan pa kami. Ha?
Bakit nagmimika sa akin?
May comment man dito. Ikaw ba mami ko? Assuming ka?
Oh,
Ikaw ba yon? O A, O A.
naraginip lang pala ako.
Hmm. Buti alam mo. Thank you, Paslo pa Raymond. O ano? Last game na to.
Lima lang kaya mo? Ay, wag na lang. Hanggang lima ka lang pala eh.
Ah, O A. Hindi ka na makalusot tapos sabihin mo hanggang lima, hanggang lima lang ako.
Hindi mo ba kaya ng sampu?
Hmm.
Ako kasi kaya ko eh.
Hmm. Ayaw mo nga dagdagan yung anak mo tapos yun, kaya mo.
Bakit ano ko yung pinag-uusapan dito eh? Round ang pinag-uusapan dito.
Hmm. Paano ka makakarami ng round kung ayaw mo dagdagan yung anak mo?
Eh, bakit bawal ba yun? Bawal ba yun nakailang round ka tapos hindi dagdagan yung anak mo?
May round-round ka nang nalalaman.
Round lang? Walang anak.
Sinasabihan ka nga nadagdagan yung anak mo, kinikipot mo nga eh.
Eh, paano madagdagan yung anak ko? Eh, wala nga akong partner. Ikaw nga yung hinahanap ko para madagdagan yung anak ko.
Ay, wala ka pa eh. Ka partner.
Bakit ka nagaganyan?
Hmm. Mag-live na ako. Love you.
Ayun, yan yung hinahanap ko. Yung I love you.
Ay, kung i-block kita, gusto mo? <laughs> Ay, founder. Ha?
Ayaw mo na?
Love you.
Love you more. Wait lang, kay may, may puzzle. Wait. Oh my God. Ano, paano ba to? Love you more.
Dami kong viewers.
Ilan yung
Gusto ka nila ka-P K kita.
Ilan viewers mo?
Umabot kami ng one point one dito kanina. eight hundred na lang. Ay, an-an. Kaso wala nagbibigay ng gifts, puro marites.
Ah, gusto mo pa naman matikman mo yung isang kamandag ng Mom Kimi.
Eh kung tultugin ko yung bungo mo. Baka masabi mo, ay, asawa mo pala ako.
Ah, Diyos ko naman.
Hmm.
Baka hindi ka makasilip mamaya.
Baka ikaw ang hindi makasilip talaga.
God, hindi ako.
Hmm, sige na, bye-bye. Love you.
Love you more. Di ba guys? Sabi ko, I love you.
In love ako.
Bibigay din siya sa akin, guys.
Okay! Sige na, bye-bye na.
Kiss ko.
Bye.
Ano po, Ma'am Ching? Kiss ko? Baka pwedeng mag-kiss.
Bye na.
Bye. So, di ba sabi ko
Dito din. Oh.
Beautiful.
Mag-live na ako ah. Bye-bye.
Bye.
Ingat ka. Ingat kayo dyan.
Cool ka lang sa ko sa'yo yung messenger ko.
Ha?
Tawag ka sa akin, bibigay ko yung messenger ko sa'yo.
Hmm. Katol? Kate? Oh, ha.
Mag-kiss ka na. Kisin mo naman.
Hmm. Bye-bye. Love you.
Love you ba?
Mm. Guys, mag-live na ako guys ha. Ingat kayo. God bless.